Alright guys, so good morning. Araw ng Biyernes ngayon. So kahapon ang daming snow. So maganda naman, para sa akin, okay lang yon dahil nung nakaraang December, wala masyadong snow. So usually kasi pag Friday, ano, pagka ganitong February, pinakamalakas na snow yan, January, February. So wala, ngayon ano na eh, 17 na yata. So second week na, ngayon lang nag-snow ng medyo marami-rami. So ayan, tingnan nyo yung paligid guys, oh, puting-puti, park yun dyan. So ayun, may naglilinis na rin yung snow, ano ba yan tawag na, Jandenry. Yung mga naglilinis ng mga sidewalk yan. Yeah, pero itong main road, yung mga malaking truck talaga naglilinis nito. Yeah, so maganda sana ng sikat ng araw pero malamig nga lang. Yeah, so anyway, lakad-lakad lang tayo guys. Yeah, so ganda ng araw. So ngayon alas 10 na ng umaga. So ganito sa Canada guys. Maganda tingnan yung snow pagka ano na, wala nang pumatak, puting-puti. Yeah, so maganda maglaro yan. Gusto-gusto ng mga bata dito maglaro. Yung mga ganyan. So ito park to. Yan. So ikot-ikot lang tayo. So yan dyan. Mga townhouse yan. So anyway, balik tayo. Yan yung garbage na ano na. So yan yung mga kabahayan dito. So pag ganitong malamig, wala ka masyadong nakikitang mga tao dito. Dahil sa bagay ngayon, araw ng pasukan, siyempre nasa work yung mga tao. Ayan. Lakad-lakad lang tayo. Maganda maglakad kaysa mag-stay sa bahay. Para kang magkakasakit. So maganda rin yung ganito walking exercise. Ito kasi ginagawa ko sa umaga. Pag hindi man maaga-maaga, so ganito kasi pag matumal ang biyahe, naglalakad ako dito guys. Maganda rin sa puso yung exercise. Kailangan natin yan. So anyway, So yan. Ayan oh, hindi pa siya tapos maglinis. Mahaba yan hanggang doon. Marley yun sa dulo niyan. Yung may kalsada rin mga daanan ng mga sasakyan. So anyway, lamig guys yung kamay ko oh. Ano na, parang mapupros. So nakapark ako dyan, yun sa harap. Anyway, ikot tayo. Marami din nagbabike dito pagka okay na yung panahon. Yan sa dulo, may basketball court doon. Ayan. So,
حالا خم حسین کروان کردم.
So ito yung Walter Sanders Memorial Park. Ayan. So, ayan na. Pag sa gabi, maraming tumatambay dito. Pag summer, kasi may nagbabasketball dyan. Yan yun, kita nyo mga ilaw. Yan. So dito ang pwedeng pumasok kasi may harang yung gate guys. So pinaka-gate nila. Walang ibang pwedeng pumasok dito kundi yung mga empleyado ng government. Yung halimbawa, yung naglilinis kanina. Pag summer naman, yung mga nagpuputol ng kahoy kasi minimaintain nila yung kahoy. Ito, binubuksan nila to. Yan, tingnan nyo yung pinaka-gate nila. So, well-maintained yung park nila guys dito sa Canada. Dahil, syempre, yung mga tao, malaki rin yung tax na binabayad. So, dito na pupunta. Kung ano pang mga kailangan na i-maintain na mga park. So, ito, oh, merong inuman, fountain. Yan. So, ngayon, wala atang tubig na lumabas. Tingnan ko nga. Oh, wala. Pero siguro, binubuksan nila yan pagka summer na. Oh, yan na yung snow guys. Oh, punong-puno. Yeah. So, yun. May dalang aso yung ali. So, ikot tayo sa kabila. Yan yung mga bahay dito. Yan sa dulo. Ano na yan? Townhouse din sa dulo pa kasi dati rin na yan. Bagong tayo na ano yun guys. Yung condo. So, yan yung mga Business ng mga developer kasi maraming kumukuha, yung mga newcomers din, yung mga even though yung matagal na dito, pag may pera sila, kumuha ng condo. So ito, ganda. Yan, may bike na pwede ka magrenta. Oh, insert mo lang yung card mo or coins yata. Ay, hindi, alam ko card. Yeah. Download ka lang sa app, pwede ka na gumamit ng bike. So ito, maraming bakante, maraming wala. Siguro hindi nilalagay pagka winter. Meron isa lang. Yeah, so may mga station din yan. Kung saan merong bike, pwede mo siguro isuli doon or ibabalik din dyan. Yan, ito garden to. Pagka summer, maraming mga tanim dyan sa loob. Kung ano-ano, may nagme-maintain din. Yan, so maganda rin maglakad sa umaga, guys. Yan. Ayun. Ayos na rin yung lakad ko. Medyo pawis na ng konti. At least gumagalaw tayo. Kasi sa type ng trabaho ko, nakaupo lang, nagda-drive. Minsan pag uwi ng bahay, nasa computer. So, kailangan ko rin talaga maglakad. Yeah. So anyway, punta tayo sa may ano. Dito tayo ngayon sa may gitna ng kalsada. Hindi sa gitna, sa gilid lang. Yan. So, ang inuuna kasi paglinis ng mga snow track, yung main road. Yan. Yan, no? Malinis. Natutunaw na. At saka, nagiging putik yan. Ayan, oh. Pagka tumatagal, natutunaw kasi, guys. Yan. So, lakad tayo. Mahal ng bahay dito. Toronto kasi to. Ganda na ng panahon. So ayan yung tractor na naglilinis. O yan, oh. Yan, sa gitna lang siya ng daan kasi tinatabi niya yung snow. Yeah, so ito yung papuntang Eglinton. Malinis na yung main road. Dito naman sa mga kabahayan, nililinis nila yung daanan ng ano. Halimbawa, sa harap ka ng bahay, kailangan linisin mo yun kasi pag may nadulas dito kasi sa Canada guys, pwede ka iso. Pwede kang kasuhan na pag may nadulas na napilay. Kasi required nila yun na talagang linisin mo yung harap ng bahay nyo. Yan, oh, pinag-umpok-umpok na nila yung snow. Yan. So malapit na tayo sa pinagparkingan ko. Yan, nakikita niyo mga bahay na malilinis talaga yung sa garahean nila. Yan.
Whew. So anyway, that's it for now, guys. See you in my next vlog. Bye for now.